Pabalik na kami sa aming parkingan. Tapos na kami dito sa Calgary Tower. So, gutom na ang mga person. Kakain na kami.
Where are we gonna eat?
Eh, naghahanap na lang kami ng parkingan pero nandun yung puntahan namin yung bridge. Peace Bridge. So, nandito na kami sa Peace Bridge.
Hingal ako da.
Ayun. Hiningal kami ni Tita. So, nagkataon lang na ganito suot namin ni Tita na magkaparehas ang kulay. Nandito kami sa downtown Calgary. Ayan o. Whew. Dito na kami, nakarating na rin kami. Ayan ang ano, ang Peace Bridge. Actually guys, ito ay nirenovate nila kasi last year it was glass. Ngayon, ito na parang metal wire.
Mama,
You did? Ouch! Ay, magpicture tayo! So guys, tapos na kami sa Peace Bridge. Ngayon naman ay on the way na kami papunta sa CrossIron Mills. There. Ilang minutes? 20 minutes pa naman.
Bigger, small, bigger,
Oh, pwede pa doon.
Downtown pala eh.
Don't move my hand. You need to be steady. There. Dito na kami guys. Papasok na kami.
Look at that place.
Okay, nandito na kami guys. Gahanap na kami ng parking. Ay, ng ano. Hanapin namin si Laldrick at sila mama. Eh. Ang first time sa CrossIron. Ayan o. Oh. Kakain muna kami at gutom na rin naman.
Ay, tulingag pala ko dahil.
Dito.
Yung mga napkin nilagay ko doon sa maleta.
Ay, naku, lagot ka na naman kay...
Dalawa lang.
Lagot ka na naman kay mama.
Huwag kang magsabi na.
Yeah. Hanapin namin. Sa food court tayo. Tara kumain. Sa Jollibee. Hanapin natin Jollibee. Wait, where's Diyan kami eh. Okay, nahanap na namin ang ano, food hall.
Be quiet.
Ang hahanapin naman namin ay ang Jollibee. Waiting ng order.
Parang walang Jollibee sa Pinas. Kaya nga. So guys, ayan. Ang aming order. Ayun si Venus. Ngayon pa lang maglalabas. Ari naman sa dalawa. Nene, what you eating? Spaghetti. Oh, gutom na. Anong sa'yo?
Spaghetti.
Parang hindi ka nakakatikim ng spaghetti iyan.
This is
Guys, natagpuan ko na. 2 oras lang nawala ay pagod na pagod na. Kulang na lamang gumapang. <laughs> Ano, kaya pa? Kaya pa? Malma ang pinamili ninyo. Tignan mo nyo naman mga pinamili. Kainaman. Hindi na madrawing ang mukha. Yan, tapos na ho. Nakalabas na kami. Ayan. Itong mga pinamili nila.
Go present.
Here. Tapos look at guys. Guys, papagas lang kami. And then on the way na kami papuntang pauwi sa aming province sa Saskatchewan. Yan.
Inom lang ako ng inom ng ano.
Napagod ang person dito. <laughs>
Gusto ko nang mawi. Eh, di ba may
So guys, nandun si tita. Ayan, nandyan. Nagpapapicture sa Drumheller. Kasi nandito na kami. Eh, hindi na kami umabot sa liwanag. Dahil ang tagal namin sa Cross Iron. So, para may souvenir siya na nakarating siya sa Drumheller. Ayan. Pakita ko na lang sa video. I mean, this, sa picture pag nag-upload ako. Ayan. <laughs> Para-paraan, may dalang flashlight si Torcelino, oh.
Ano to nagawa?
Ay, matagal. So, na-amaze na naman si tita at dahil nakikita niya yung dinosaur doon. Ayun. <laughs> Tuwang-tuwa na naman. Tuwang-tuwa na naman siya at may pang ano, my day.
Okay na.
So, nandito kami sa sign ng Alberta kasi yung isa doon, syempre, kailangan may souvenir.
Yan, sige, smile. One, two, three, smile. <laughs> Papapicture na naman siya doon sa Saskatchewan. Welcome to Saskatchewan, land of the living skies.
Wait, are we at Saskatchewan?
Yeah.
Yes. My beloved country.
Sige.
Mommy, that's my
Tawa ng tawa. Hello guys, time check. It's 1:37 a.m. Nandito na kami ngayon sa bahay. Nakarating kami ng safe at payapa. So, hanggang dito na lang ang video. Thank you for watching. Bye!